Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At isa na naman sa ating napakadaming nagre-request nito, mga kasawi, sa akin, sa daming nagko-comment nito. So eto, pagbibigyan na natin ang kanilang kahilingan. Ayan. Ma'am, totoo po ba yung nag-lock? Ayan. At syempre, mga kasawi, eto po yung ating pananaliksik tungkol ba kung talaga bang totoo yung nangyari nung mga nakaraang video, mga kasawi, na may napanood tayo na talagang yung, ayun nga, magkarelasyon yun, magkabit sila na na-lock yung kanilang mga ari. So, eto yun, mga kasawi, ang ating kasagutan. Babasahin natin. Ayan. Ang sagot po natin ay is a yes, totoo po yun. Maaring ma-stuck ang ari ng lalaki kung nararanasan ng babae ang vaginismus. Ngunit ang mga kaso na ito ay sobrang dalang sa punto na nakikilala lang ng mga doktor ang mga kasong ito sa pamamagitan ng anecdotal ng pang-uulat. Ipinaliwanag nila ang ari ng lalaki ay maaring ma-stuck dahil sa pagka-lock ng ari ng babae na maaaring mangyari kung ano o orgasm nang nag-contract ang muscles. Kung ito ay nangyari, gayunpaman ay pinaniniwalaan na ito ay panandalian, kinalaunan ang vaginal walls ay magiging relax. Ang ari ng lalaki ay mawawala ng kaunting dugo kaya ito ay mas magiging maliit. Ayan. Ang pagka-stuck ng ari ng lalaki ay hindi isa sa pinaka pangunahing manifestasyon ng vaginismus. Sa pagkalahatan, ang vaginismus ay nagpapahirap sa mga babaeng makapasok ng kahit ano, maging ang tampon sa ari ng babae, ngunit ang vaginismus ay maaaring maging sanhi ng masakit sa pakikipagtalik, mga kasawi. Ang vaginismus ay kabilang ng hindi boluntaryong spasm, contractions ng musculature o ng PUKA ng isang babae. Ayan. Dahil hindi nais ng mga babae ay mangyari ito, hindi nila ito kayang kontrolin. At habang takot sa pakikipagtalik ay maaaring makadagdag sa vaginal lock. Maaaring maraming mga salik na maaaring ikonsidera tulad anxiety disorder, vaginal terms, na nakaraang surgeries at iba pang mga kondisyon tulad ng urinary tracts or infections or UTI at yeast infection. Ayan, mga kasawi. Hindi lamang ang mga babae ang natatakot tungkol sa pakikipagtalik na nararanasan ng vaginismus. Pati ang mga babae natutuwa sa pakikipagtalik ay maaaring maranasan ang vaginismus. Ayan, mga kasawi, yung ating na saliksik tungkol dito kung totoo ba talaga na nagkakaroon ng pag-lock kapag ka once na ang isang babae at lalaki ay nagtatalik. So, ayan, mga sawi, nabasa ko na rin naman. Base yan sa ating na-research. So, totoo yun. Kaya sa mga lalaki at mga babae, at lagi niyong tatandaan, lalo pat kayo ay, ayan, ligaw na landas o ligaw na pakikipagrelasyon o tinatawag na kabit. So, wag na wag na po kayong mangangabit. Napakadelikado, mga kasawi, lalo pat ganito yung mangyayari. Naku po, Diyos ko, napakadelikado sa isang relasyon. Lalo pag eto ay na-lock kayo, yari na kayo sa inyong mga asawa at higit sa lahat, 100% na nakakahiya sa inyong mga pamilya, lalo na sa inyong mga anak. Nakakahiya po ito kapag once na nangyari ito. Lalo kapag ka ito ay nangyari sa mga tago-tago na yan, mga kasawi, dahil sobrang pananabik ninyo. Nako, delikado kapag once na kayo ay na-lock ng ganitong sitwasyon. Talagang mapapahiya kayo. Kaya iwasan ang pangangabit sa may mga kabit dyan, iwasan nyo po. Dahil napakadelikado kapag ka ito ay nangyari sa inyo. 'Di ba? Dahil mapapahiya ang inyong buong angkan. So, yan lang, mga kasawi, sa ating sender. Naway nabigyan kita ng linaw tungkol dito. Ayan. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.